Bago nga pala ako pumunta ng gulayan, pupunta muna ako kay Kaluming.
Ako po si Kamimi, ang tunay kong pangalan ay Iluminada Rosales Bartolome. Ako po ay seventy years old na. Ang mother ko po ay si Ka Iska. Ang tunay niyang pangalan ay Francisca Reyes Rosales. After po nung World War Two, sila raw po ang founder ng Iglesia ni Cristo dito sa Cabatuan, Isabela. Ang buhay po dito sa Cabatuan noon ay wala pang mga magandang kalsada, puro bato-bato pa at puro lupa. Nag-umpisa na sila dito sa Cabatuan na sila-sila nilang mga nilaka luming na Altoveros.
Kalumi, magandang araw po!
Magandang araw din po, Ka Iska. Mabutit na padalaw po kayo. Ano pong sadya nila?
Ah, opo, ah, Kalumi, ipapaalala ko lang po sa araw po ng bukas ay meron po tayong pagsamba sa lokal ng Kawayan. Ah, mga ikaapat po ng hapon ay dadaanan ko na po kayo rito para sabay na po tayong pumaroon.
Salamat po sa pagpapaalala, Ka Iska.
Wala nang anuman po. Mga ikaapat po ng hapon bukas ay gagawin na po ako rito. Daanan ko po kayo ha.
Sige po, Ka Iska. Maraming salamat po.
O sige po, mauna na rin po ako at para maihanda ko na rin gagamitin natin kalesa.
Salamat po, Ka Iska. Mag-iingat po kayo.
Sige po, paalam po!
Paalam po.
Ako po si Iluminada Altaveros Bulaklak, ninety-one years old, nakatala sa lokal ng Cabatuan, distrito ng Isabela East. Kami po ay unang dumating dito na Iglesia ni Cristo. Kami lang nauna ni Nana Iska. Wala pang lokal dito noon, kaya sa Kawayan kami sumasamba.
Ano po ang ipagkakaloob ng ating Panginoong Diyos? Pagsapit po ng ating Panginoong Hesukristo. Ganito po ang ating mababasa sa Apokalipsis twenty-one, talatang uno hanggang four. Ganito po ang ating mababasa. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na.
Napakaganda ng aral na ating napakinggan, Ka Iluminada.
Tama po kayo dyan, Ka Iska. Naway makapag-anyaya din po tayo ng mga panauhin sa ating lokal para po makapakinig ng salita ng Diyos.
Opo nga, Ka Iluminada. Naway makapagbukas tayo ng gawain sa bayan din ng Cabatuan.
Tama po. Kaya sisikapin po natin na makapag-anyaya pa ng mga magikinig ng mga aral ng Diyos.
Opo, sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos, ay makapagbubukas din po tayo.
Magandang gabi po sa inyo, kapatid na Kaluming at Ka-Iska.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po, Ka Rolando.
Matagal na po ba kayo dito sa lokal po ng Kawayan?
Ah, hindi po, Ka Rolando. Ah, taong nineteen forty-seven lamang po kami pumarito.
Mabuti po at hindi nyo po napapabayaan ang inyong mga pagsamba kahit na malayo.
Opo, Ka Rolando, kami pa lamang po ang kapatid sa bayan po ng Cabatuan. Sumakay lamang po kami ng kalesa upang makarating po dito sa lokal po ng Kawayan.
Sige po at ilalapit po natin sa ating tagapangasiwa ang inyo pong kalagayan para sa ganun po makapagbukas po tayo ng gawain sa bayan po ng Cabatuan.
Opo, Ka Rolando, balitaan niyo po kami kaagad.
Sige po mga kapatid, mag-ingat po kayo sa inyong pag-uwi.
Maraming salamat po, Ka Rolando.
Maraming salamat po, Ka Rolando.
Sige po.
Magandang araw po, kapatid na Iska, kapatid na Luming. May maganda po kaming balita sa inyo na pagtibay na po ang inyong kahilingan na magkaroon po dito ng gawain sa Cabatuan. Ito po ang inyong kasulatan.
Iglesia ni Cristo, Distrito ng Isabela two, November twenty-seven, Mahal na kapatid, batay sa inyong kahilingan na magkaroon.
Batay sa inyong Batay sa inyong
Napakagandang balita naman ito, Kaluming.
Tamang-tama, Ka Iska. Pwede na tayong makapagsimula upang makapag-anyaya sa ating bayan.
Salamat sa ating Panginoon Diyos! Dininig ang ating mga pagpapalata!
Sa aming pagmimisyon, sa aming paglalakad, ay meron din mga pag-uusig kaming nararanasan. Yung kung minsan, merong nagbabato, yung minsan, meron naman yung nagsasalita ng hindi maganda.
Magandang araw po, mga kaibigan!
Anong kailangan nyo?
Pwede po ba namin kayong maanyayahan sa aming gagawing pamamahayag sa aming lokal?
Ah, yan yung igle-iglesyahan na sinasabing sila yung tunay na maliligtas. Hindi kami interesado dyan.
Saglit lamang po iyon. Ah, mga isang oras po ay tapos na po ang gawain.
Gina, umalis na kayo.
Ah, pwede niyo po isama ang inyo pong pamilya, ang inyo pong mga kapitbahay, para meron po kayong makakasama.
Hindi na nga sabi eh.
O sige po, maraming salamat po.
Tao po!
Magandang hapon po.
Ano hong kailangan nyo?
Magandang araw po. Kami po ay mga Iglesia ni Cristo. Ah, nais lamang po namin kayong imbitahin sa aming pamamahayag ng mga salita ng Diyos mamaya po sa ika-pito po ng gabi sa amin pong tahanan.
Ah, yung mga nagsasagawa ng aral ng Diyos dito sa Kabatuan.
Ah, yung sinasabi po ba nilang Iglesia ni Cristo?
Opo, ganun na nga po.
Anong Iglesia ni Cristo? Baka Iglesia Titukak?
<laughs> Hay nako, mahalaga po ang bawat oras namin. Kaya kayo, umalis na kayo dito sa harapan namin kasi wala namang kwenta yung mga pinaggagawa at pinagsasabi ninyo.
Ah, hindi naman po matagal yun. Mga isang oras lamang po. Hindi naman po kalayuan sa amin pong tahanan, kaya maaari po kayong dumalo.
Hindi po ba kayo nakakaintindi? Di ba sabi nga namin ayaw namin yung mga pinagsasabi at pinaggagawa ninyo, puro imbento nyo lang yan eh.
Ang nais lang naman po namin ay ang kaligtasan po ninyo. Kaya gusto po namin kayong anyayahan.
Kaligtasan? Bakit? Diyos ba kayong dalawa? Bakit? Sa tingin niyo ba kayong dalawa maliligtas kayo? Di ba hindi?
Ah, hindi po kami Panginoong Diyos. Kinakasangkapan lamang po kami para kayo po ay maanyayahan sa loob ng Iglesia ni Cristo at makasama sa tunay na paglilingkod. At upang maligtas na rin po kayo pagdating ng araw.
Hindi ba kayo nakakaintindi? Di ba sabi namin wala kaming oras para sa mga ganyang mga pinag-iimbento ninyo?
O sige po, marami pong salamat.
Tara na nga!
O sige po, salamat po.
Sa kabila ng mga pag-uusig, napagtagumpayan nila ito at naitatag ang unang gawain sa tahanan ni kapatid na Francisca Rosales.
Mga kapatid po namin at mga panahuin po namin, kami po ay nagpapasalamat po ng napakarami sa inyo sapagkat inyo pong pinaunlakan ng paanyaya po ng aming mga kapatid na makinig po ng aral ng ating Panginoong Diyos. Bago po natin sisimulan ang gagawin nating pangangaral, ay mananalangin po tayo sa ating Panginoong Diyos. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay tungkol po sa iglesyang itinayo po ng ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat marami pong iglesia ang nakatatag po dito sa lupa. Hindi po natin malalaman ang tunay na iglesia kung hindi po natin aalamin sa Biblia. Kaya tanungin po natin ang banal na kasulatan. Ano po ba ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Dito po sa Mateo labing-sais, talatang labing-walo. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Huwag po kayong matakot, pumayapa po kayo mga kababayan.
Sige po, at itutuloy po natin. At sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, at ang pintuhan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Magandang araw po ka Iskat Kaluming.
Magandang araw rin po, Karolando.
Magandang araw po, Karolando. Salamat po, Karolando, at pinangunahan niyo po ang aming gawain.
Walang anuman po at inahasaan po namin na lahat po ng nakapakinig po kanina ay magpapatuloy po para sa ganoon maikayat po natin sila na makapakinig ng mga aral ng Diyos at umani po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo, Karolando, makakaasa po kayo.
Salamat po, Karolando.
Sige po, mag-ingat po kayo sa pag-uwi.
Ako po si kapatid na Dominador Domingo Llamelo. Isa po ako sa mga anak ng dating may-ari ng lupang ito. Ang matatandaan ko po ay ang pinagsasagawaan ng pagsamba ay dito po sa family house po namin. Dumating ang panahon, kami ay, ay dumadami ng mga kapatid sa lokal na ito, ay inilipat pansamantala sa kabila ng pagmamay-ari ng aming tiyahin na si uh, Mercedes Llamelo.
Magandang araw po, Kalumeng Kaiska.
Magandang araw po.
Malugod ko pong ibinabalita na meron na po tayong bagong dakong pagdadausan ng pagsamba.
Napakagandang balita naman po, Ka Francisco. Maaari po ba nating dalawin ang dako?
Maaari po. Dito po.
Isinagawa ang unang bautismo ng lokal. Ito ay isinagawa sa ilog ng Magat na matatagpuan sa Barangay del Pilar, Cabatuan, Isabela. Kabilang sa mga nabautismuhan ay sina kapatid na Venancio Aguada, kapatid na Flora Llamelo, kapatid na Dionisio Rivera, kapatid na Juliana Rivera, kapatid na Simeon Rivera, kapatid na Macario Rivera, kapatid na Silveria Bautista, kapatid na Anastasio Aguada at kapatid na Vicente Villar. Sa paglipas ng maraming taon, sa tulong at awa ng Panginoong Diyos, ay patuloy na dumami ang mga kapatid sa lokal ng Cabatuan.
Ang ligayang inaasam, ito nani ang kanyang kaluluwa sa isang kampanya.
Nana Iska, kung na, na nakikita mo lang ngayon na yung mga paghihirap natin noon ay marami, marami ng mga kapatid dito ngayon na sumasamba.
Sa kabila ng mga mga pag-uusig at pagsubok na dinanas natin nung nag, tayo nag-uumpisa, ay ngayon ang iglesia rin sa Cabatuan ay napakarami na, napakaraming mga kapatid dito na napakasisigla. Salamat po, Ama, sa lahat ng mga biyayang patuloy mong pinagkakaloob sa aming lokal. Ama, pangako po namin sa iyo na alagaan namin at mamahalin po namin ang inyong banal na templo at ang buong iglesia.